Sir, kayo po ba yung may-ari ng store na yon?
Bumibili lang po yung anak ko doon.
Hindi siya na-capture dun sa video na yon.
Hindi po, kasi napapasok na po siya ng may-ari ng tindahan.
Okay, ilang, ilang taon na po yung anak nyo dito, sir?
twenty na po.
Pero kayo po mismo, kayo po ay wala doon sa area nung nangyari po yon.
Wala po ako doon.
Okay. Magandang hapon sa iyo, Liniel.
Magandang hapon po, sir.
Maaari mo bang ikwento yung nasaksihan mo?
Nung madaling araw po, nabili lang po kami noon ng sito po at saka po sigarilyo. Kasama ko po ang aking girlfriend yun. Pagkatapos po, tinawag po nung pulis po yung girlfriend ko po. Tapos po, pinaupo po sa kanyang harapan. Ako naman po ay nabili po noon. Tapos po, sinesenyasan na po ako nung may-ari po ng tindahan na umalis na nga daw po. Tapos po nung kinuha ko na po yung girlfriend ko po doon sa harap po ng pulis, bigla naman po sinundan po kami nitong pulis sa motor po. At pinipigilan nga po kaming umalis. Hawak-hawak niya po yung motor. Ang sabi niya po sa akin, kung kilala ko daw po siya, nagpapakilala po siyang pulis sa akin. Tapos po nung sinabi ko po na hindi, hinataw niya po ako noon ng, ng baril po. Pagkahataw niya po sa akin noon, nasalag ko po yun pero tuma- tumama pa rin po yung puno ng baril po sa aking kaliwang pisngi po.
Thank you.
Nung tumalsik na po yung baril niya, yun po, lumaban na po ako doon. Nag-self-defense lang po ako para rin po sa aking kaligtasan po. Tapos po noon, may humatak po sa akin yung pong kasama niya pong, ka, hindi ko po alam kung kausap, kasama niya po, kausap lang po yun na nandun eh. Tapos po, pagkahatak po, sabi po niya, pulis daw po yun, wag ko daw pong patulan. Tapos po, pumasok na po kami noon sa tindahan, doon na po kami nung hinanap ng hinanap.
So yung girlfriend mo, yung hinahanap niya doon
Opo, kami pong dalawa po yun.
sa sa store na yon.
Opo.
Okay.
Ayan po, ito po yung pulis na nirereklamo.
Asan yung kasama mo? Wala kami sa kikakuha yung ano dito. Asan yung kasama mo?
Ayan, attorney, allegedly itong pulis daw na ito ay lasing that time na pumunta sa kanilang tindahan at nag-aamok pa.
Asan yung kasama nung tumira sa akin? Umalis na po, nandun nagpunta. Asan yung kasama nun? Hindi ko sir kilala nandun po eh. Puta pa ka! Alam mo nakaloob na ito ko? Hoy! Ap ng anak mo eh.
Attorney, may hawak-hawak na baril itong si Patrolman Rodolfo Madlang Awa Junior Yes, opo.
Uy, parang nahulog pa niya.
Dito lang po, nandun yung babae lang.
Nagbabanta po siya na pap itong si Sir Ariel, pati na rin yung anak niya,
Pero wala po yung lalaki dito na gano'n sa inyo.
At nagpaputok pa nga.
nagpaputok pa po. Yes, opo, attorney.
Ah, buti hindi ka nakalabas doon. Hindi ka niya nakita.
Hindi po kami, hindi, inilalak po nung ano yun, nung may-ari po ng tindahan yung gate para nga po hindi po makapasok po itong nagwawala pong pulis.
Liniel, bakit ka nga niya ulit hinahanap kayo ng kanyang kayo ng iyong girlfriend?
Okay po. Gawa nga hindi ko po alam kung bakit po kami hinahanap ni gawa po siguro nung ano eh, ang hinahanap po niya, sabi niya doon sa video, nasan daw po yung tumira daw po sa kanya. Pero hindi ko po alam kung bakit po na, ano, nagkaganon yun dun eh. Kami po yung hinahanap nun.
Gawa nga po na nag, ano nga po kami, nagkapambuno po kami dalawa.
Ito po ba ay nakaabot na sa ating kapulisan?
Bali yan po ay pinuntahan din namin sa investigador. Ay delay po yung kanilang mga report na naandun. Bali nagsusugsalay-pay pa po sila.
Kumukuha pa ng salaysay.
Opo, ay nakareport na yung anak ko doon nung gabi, nung paumaga na yon, ng Sabado.
Oo. Pero ito is July twelve pa to, di ba?
Oho.
Hindi pa ba naging malinaw yung nangyari doon? Nakapture na ng video. Gandang hapon po sa inyo, Police Captain Nakana. Kamusta po yung investigasyon?
Nakafile na po yung case namin sa ano, Office of the City Prosecutor. Uh, bali, sir, uh, meron kaming grave threat, unjust vexation, slight physical injury, illegal discharge of firearm, and alarms and scandal po.
Ano-ano yung mga injuries at kanino?
Para po kay Liniel po, siya po ay napukpok.
Ay bali po, ngayong araw na ito po, kani-kanina lamang, may dumating po sa aking subpoena na galing po sa I A S Napolcom, sa Nakar po.
Okay.
May hearing daw po ng Pizza four. At samantalang ay ang tagal na po niya na nakapile dun sa piskal. Tapos bigla pong dumating po yung galing sa I A S.
Uh, I think, sir, ha, pag sinabi mo kasi na I A S, yan yung internal naman yan sa Napolcom, sa P N P, no?
Yes. Opo. Opo.
Pag sinabi mo kasing I A S, yun is yung administrative na liability ng pulis. Yung isinampa naman po sa fiscal, yun po yung criminal liability niya.
Opo, opo.
At uh, tama din naman, no, na yung I A S, magbibigay po yan ng notice dun sa mga biktima, okay, para mapakinggan po yung reklamo po ninyo patungkol dun sa pulis po na, na ito, no?
Opo. Opo.
So, kung yun po ang pinagtataka po ninyo, I think this it's just part of the process, no? Tama po ba, uh, Captain Akana?
Opo.
Yes po, sir.
Uh, kanina, no, uh, nabanggit kasi sa akin nitong si Sir Ariel Lavilla na meron daw pinapirma dun sa anak po ninyo.
Opo, yung pong statement nung galing doon sa kabilang panig po, doon sa kay Patrolman Madlang Awa, may napirmahan po yung anak ko sa pagkalito niya po. Akala niya tama yung pinirmahan niya. Ay bali yun po ang hinabol ko doon sa kapatid ni, ni Patrolman Madlang Awa. Doon po sa R D B, sa account na R D B, yun po ay kausap ko.
Oh.
Pulis din daw po siya.
Okay.
Yun po, yun po yung humingi sa akin din ng tawad kasama ang kanilang nagpakilalang ina.
So inaareglo nila, basically.
Opo, inaareglo po nila. Umiyak pa nga po sa harap ko yung magulang. Naawa din naman po ako. Sabi ko, sige po, ayusin natin sa Lucena.
Liniel, ano ba yung pinirmahan mo?
Hindi ko po alam kung kasunduan po yun na ano eh, gawa po ng, sabi lang po sa akin, pirmahan daw po namin para daw po matapos na daw po.
Well, ang affidavit of desistance, yan po ay pinipirmahan kung ikaw ay nag-uurong ng isinampang kaso. Tama ba yun, Liniel? Inaatras mo na?
Yun lang po sa eh, mag, magpapatawad po sana po kami nun. Yun lang po sana po yung kagustuhan po namin nun.
Willing ka naman patawarin at pinatawad mo na.
Opo, pinatawad ko rin po. Kaso nga lang po, ganun nga po yung nangyari. Mali nga po yung statement po na nakalagay po dyan sa papel po.
Ah, okay. So parang inaamin mo dito na nagkamali ka lang ng interpretasyon doon sa ginawa ng pulis.
Opo, ay kita naman po. Opo, ay kita naman po sa C C T V na mali po talaga yung ano.
Lionel, yung patawarin mo yung pulis, is one thing, pero yung gusto mo siyang managot doon sa kanyang ginawa is another. Ang gusto kong malaman is, napatawad mo na siya. Ibig bang sabihin nito, hindi mo na itutuloy yung kaso?
Eh, ano rin po, itutuloy pa rin po.
Ah, itutuloy pa rin.
Opo.
Ito ba, Lionel, nung pinapirma ba sa ito, eh, uh, in-explain sa'yo yung nilalaman nitong affidavit na ito?
Hindi po.
This is a legal document.
Yes po.
Okay? Usually, ang affidavit of desistance, pipirmahan yan ng party, pero uh, may participation ng abogado sa pag-prepare ng affidavit of desistance.
Ah,
Sa, sa part nyo po ba, Lionel, in-explain man lang sa'yo, siniguradong naintindihan mo ang nilalaman nito?
hindi po. Ang sabi lang po ay ano daw po, kailangan daw pong pirmahan yun para daw po matapos na daw po yung usapin.
Police Captain Michelle Acana.
Yes, sir.
So sa ngayon po, uh, Police Captain, hindi po inaatras ng P N P itong kaso?
Ah, hindi po. Kami po, hindi, sa P N P po, hindi po namin inaatras, I mean, hindi po namin inaatras po ito.
Yes. Ang lakas nung kaso na to kung tutuusin.
<laughs> Opo, attorney.
Sir, ah, I am giving you po an assurance na hindi po namin iaatras ang kaso.
Pero naintindihan ko, nag-aalala itong pamilya, no, ng mga biktima, si Lionel at si Sir Ariel, kung ano man yung magiging epekto nitong dokumentong pinirmahan ni ni Lionel.
Opo. Totoo po yun.
Siguro uh, tulungan na lang din po natin, Police Captain, no, with the assistance of your legal din po dyan, to execute an affidavit revoking ito, itong pinirma niya to. Ikaw ba, Lionel, wala ka bang tinanggap?
Wala po. Kahit ano po, wala pong tinanggap.
So talagang pirma ka lang din ng pirma, no?
Oo, ganun ho ang nangyari sa kanya. Bilin ko pa po ay ano, basahin at sabihin sa akin pag hindi alam.
Gulong-gulo pa, gulong-gulo po.
Magandang hapon po sa inyo, Colonel. Sa amin lang po dito, kami po ay nakikiusap. Sana po ito ay managot.
Opo, ah, tama po kayo dyan, sir. Ano, nakakalungkot nga po ano, dahil ah, sa halip na tayo ang magprotekta sa ating mga kababayan, ay isa nga pong pulis ng Quezon P P O ang nasangkot dyan. At tayo naman po bilang provincial director ay sisiguraduhin ko po na talagang mananagot po itong pulis natin. At sa kasalukuyan nga po, ano, siya po ay nakasuhan na ng apat na kaso at siya rin po ay humaharap sa administratibo. Kaya makakasiguro po tayo na ito po ay talagang tutuluyan ng Philippine National Police.
I suppose po, Colonel, itong pulis po na ito ay nadisarmahan na.
Tama po, tama po kayo. At yung baril po niyan ay nakalagak po sa crime lab dahil yan po ay gagamitin ebidensya laban po sa kanya. Dahil uh, during the conduct po ng paraffin test ay nag-positive po uh, yung uh, pulis na yan sa pagpapaputok po ng baril. At umuusad na rin po, sir, yung administratibo, yung two count po ng grave misconduct at conduct unbecoming ng isang police officer.
Hmm. So, Colonel, ha, umaasa po kami. Maraming salamat po sa inyo.
Opo, makakaasa po kayo dyan at talagang napakalaking uh, lesson po yan sa ating ibang mga kasamahan. Kaya nga po sinisiguro po natin na yan ay mananagot upang hindi na po pumarisan ng ilan natin pong kapulisan sa Quezon P P O.
Rio, kahit naman sabihin natin, no, na si Lionel ay umatras dyan sa kaso na yan, hindi naman yan automatic na i-dismiss yung kaso.
Oh.
Opo.
Bakit?
Eh, ang yung mga nakumit po nung policeman na yon, hindi naman po tinatawag na private crime. Okay? Yung ginawa po niya ay public crimes, which means kahit sino po ay pwedeng magsampa ng kaso sa kanya. Kasi hindi lang naman po kayo ang biktima. Lahat po tayo dito biktima.
Mhm.
Okay?
Kaya nga po.
Bakit? Eh kasi ang na-violate nila, criminal laws natin. Eh yung mga criminal laws na yan, eh para sa protection natin.
Opo.
And Sir Ariel, sasamahan po kayo ng aming reporter para maasistihan po kayo sa tamang proseso kung ano po yung gagawin natin.
Ay, maraming salamat po.
Kasi baka, baka mamaya may mag-reach out na naman.
Oo. At, correct. At ikaw, Lionel, huwag kang pirma
Tama po.
Oo, pirma.
ng pirma.
Yan.
Okay?
Opo, sige po.
Mm-mm.
Ha? Manatili kang ligtas dyan, no?
Oh, maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat.